Tara, go. Yan.
Yan. Yan, bagay sa'yo.
Sige bro, bro. Tamang na mga idol. Ayun, katapusan mo na.
O, tara, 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 bro. Tara, bro.
Katapusan mo na, Nay. Katapusan mo na, Nay. Tapusin na natin, bro.
Sige, sige bro, sige bro.
Yan.
Yan.
Ayan. Mga idol.
Sige, sige.
Tapusan niyo na mga idol.
Sige, orasyon. Isa bro.
Okay. Wah.
Nagkirig na bro.
Bro, gitinood mo ito orasyon, bro.
Patalon tan ako bro.
Lah.
Hala, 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 bro, bro.
Ano yan? Lah. Lah. Mga idol. Gamitan na yan sa nina, bro.
Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat, no. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, muli kaming sasabak sa laban mga idol. Medyo matagal kaming hindi nakabalik dito, nasa three days o two days kami hindi nakabalik dito kasi sinanay namin yung orasyon namin ni Idol Dongs kasi mura, mukhang ano, mahina na yung orasyon namin, kaya ngayon pinalakas namin. So ngayon, bumalik ako dito, kasama ko si Idol Dongs, yung kambal tuko ko.
Hello mga idol, ah, magandang gabi sa inyong lahat, no. So nagbabalik ulit kami mga idol para uh, para sana ulit mga idol, no, makatulong ulit tayo mga idol. So pagpasensya nyo na yung mga last upload natin, talaga ang hindi kami naka ano, wala talaga kami paghahanda mga idol sa orasyon. Pero ngayon mga idol, sinisigurado namin, no, na medyo malakas na yung orasyon natin. So yun lang, magandang gabi sa inyong lahat.
So yun guys, para sa mga aswang tong orasyon namin ngayon, mas malakas na, mas matibay. At saka kung may makita tayo na pwedeng tulungan, tulungan natin kung sakali man. At kung hindi na kayang tulungan, patayin na natin. So tara, sabay niyo kami dito. Explore natin at hanapin sila.
Uh, kawayan na natumba mga idol. So, dito pa din kami, no.
Yun guys, yung kambal tuko ko. Ah, shout out nga pala sa kasama natin si Idol J Loves Adventure. <clears throat>
Ito na yung lagusan dito mga idol. So buti na lang mga idol, uh, humupa agad yung sila, no? Kahit sobrang lakas. At least nawala siya agad mga idol. So hindi tayo mahirapan ngayon kasi nawala na yung ulan.
Yun guys, mas malakas na yung orasyon namin ngayon.
Ito ulit yung lagusan nila bro. Mga lagusan.
Mga bro. Galing kami kina Tatay Terio.
So mga idol, bali two days kami nawala, no. Pinapalakas kasi namin yung orasyon namin mga idol. Kaya ngayon, Sinisigurado namin. Sinisigurado namin mga idol na uh, sana no. Sana kung may makita tayo ngayon, matulungan natin. Pero mingaw naman diri bro.
Mingaw na ba eh?
Hindi daw diri mga idol. So, maulan kasi. Tignan mo yung mga dahon.
Ah, bro.
Mga idol ah.
Bantay bro ah.
Bro. Orasyon ako ni bro.
Sige bro, sige bro.
Bro, murag luya naman ni daan bro.
Ah.
Tara daw, murag luya naman daan. Mga idol, parang mahina na siya mga idol. Dagan na bro. Kuratan ako eh.
Sige guys. Bro.
Kasi nga nagkauban bro.
Bro, baka ni sila ko ano balay hunter bro.
Baka na, baka napasok ito ng ibang mga hunter dito.
So yun guys, baka napasok to ng ibang hunter. Mukhang parang may sugat siya bro.
Mga
Tapos mahina na. Yan, tumakbo siya.
daghan na sila bro. Mga idol, parang mahina na sa mga idol. Kaya napasok na siguro ito ng ibang hunter dito. Kaya hindi natin sigurado mga
Baka na, bro, baka nang, nanglinlang lang bro.
baka panlin lang lang yung ginawa niya.
Parang kumpiyansa ta ba?
Yan. Napasok na rin. Wala man bro, kay ulan ba kayo bro? Wala yung sulod ng hunter bro.
Wala bro, yung gibawal may sudlan bro. So yun guys, pinagbabawal na itong pasukin tong area na to.
Hindi
Dahil sa kanila.
Talagang higpit na higpit na ng seguridad dito. Wala nang makakapasok dito na ibang hunter bukod sa amin mga idol. Kasi talagang naka, ano na kami dito, naka-coordinate na kami sa area na to mga idol. Hindi na talaga ito pinapapasukan ng ibang hunter. Nanibago lang kasi ako sa area na to bro, kasi sobrang tahimik na dito.
Daghan mo kayo bay? So yun guys, huling pasok namin dito, napakarami nila.
Diyan tayo makagan sa bro.
May mga bata. Isa lang.
Kaya mga idol,
Siya lang mag-isa.
sa mga nakita natin, bro, pang na to bro, ito nang tapusin na rin bro.
Sige bro. So na itong patalon?
So mga idol, patalo na to na. So mga idol, para sa inyo mga idol, kung mayroon man tayong madikitan ngayon, papatayin na natin, no?
So guys, papatalin natin.
Tignan natin kung anong klaseng, kung anong klaseng aswang to mga idol. Yan din kasi yung sinabi ni Tatay Tirio bro, na huwag tayong magsayang ng panahon. Dapat kung ma malapitan natin, talagang tapusin na daw agad natin.
Bro, mahina sila ngayon bro kasi wala nang buwan bro.
Oh, wala na buwan. Timing kayo itong pagsulod diri bro.
So guys, mahina sila ngayon kasi wala nang buwan.
So mga idol, no, tatapusin natin agad yung makikita natin ngayon.
Susubukan natin itong bagong hasang orasyon natin. Kailangan natin magmadali bro. So bro, dinig mo yung mga motor bro.
Ano bro?
Sa pikas dalan dito sa kuan bro. Sa unahan.
Ano bro?
Lah, parang may lumilipad ah. Bro, ayun sa taas bro. Sino? Klaro sa mga kamera? Hindi mo kaya maklaro sa kung
Hindi kayo klaro ba? Layo.
Layo man. Murag wala na bro, murag wala na timpo sila ron. Ingat na tayo dito bro.
Mingaw na gyud. Unsa ni bro? Daan na itong panihin to bro.
Ito. Kaning sunog?
Huh?
Bro, wala bantay ani ba?
Karon na ni ba?
Parang may sinunugan dito mga idol ah. Tignan natin ng malapitan bro. Ayun mga idol oh, parang may sinunugan.
Napatal na gid gurong kauban ni bay.
Nana siguro gisunog diri bro. Ay bro, ah bro, bro, nana gisunog diri bro. Kasi gisulod ni diri sa mga hunter bro. Kasi kanang mga kauban ni Tatay Teryo sa una ba?
Basin. So guys, baka pinasok tong area na to ng kasama ni Tatay Tirio na mga ano, hunter.
May, may sinunog kasi dito mga idol oh.
Ayun, sinunog ko.
Hindi natin sigurado.
Para siyang abo.
Naging abo na lang kasi lahat. So hindi natin sigurado mga idol kung uh, sino yung mga hunter na nakapasok dito no. Basta ang uh, sigurado natin may sinunog dito.
Malalakas na, malakas na hunter ang nandito bro.
Oh, malakas to yung hunter na nakapasok. Sinunog niya lahat bro. Napaka ano ng hunter na to ah. So bro, marami din kasing nag-comment bro na kailangan daw hindi hindi magiging hindi daw dapat maging uh, ang tawag yun bro, yung puso natin hindi daw dapat maawa bro. Dapat daw wala tayong awa para map mapuksa natin sila bro.
Sige bro. Pag susuko siya bro,
Oh, tignan na lang natin kung anong pwedeng gawin.
tingnan natin.
Kung susuko siya ng maayos, uh, kung susuko siya ng maayos, gagawin na lang natin siyang ano bro, tutulungan natin siya.
Tutulungan na lang natin.
Oh. Pero kapag ka ganito kasi, medyo delikado kasi ito bro. Diri ko napita sa kuan. Gabi.
Sige, ayan.
Bro, parang may nag parang may nagsasalita doon ah.
Bro, ano yan bro?
Doming bro.
Oh bro.
Naaday gid siguro gihapon sila.
Nahilom na.
Nahilom na.
Sige guys. Nahilom na.
Grabe, ang tindi ng amoy dito mga idol. Hindi kaya mga idol. Parang nabubulok na ano, lang, ang lang. Ang dami talagang sinugan dito bro.
Ah,
Wala, wala to dati pero parang siguro mayroong hunter na nakapasok dito bro.
gipatal gani ba? Sunog. Char, hanap ako to eh.
Parang mga langgam, kinakain nila yung mga bangkay na naiiwan. Hindi ng amoy dito. Tahimik na dito bro. Pag wala na dito, hilom ha.
Nagkahiring sila bay.
Tahimik siguro sila. Mga idol, hindi kaya napansin nila na lumakas na yung orasyon natin kaya ganito yung ano, sobrang tahimik na. Wala na yun bro. Dili pa sa itong una na niyan, nato dili nga agresibo ka sila ba?
Dasmag mo no?
Wala na may ulan bro.
Guys, hindi na ano, hindi na umatake.
Wala na din kasing ulan ng ay ulan, wala nang ano, buwan, wala na palang buwan.
<coughs> Buwan. Yung langgam na lang yung umatake sa amin.
Daming langgam dito. Saan bro, pasit ron bro.
Pasita bro.
Mga idol.
Lah, lah bro, patay bro ha.
Yan, mga idol. Nandito pa rin pala siya.
Nay. Relax lang nay.
Nandito pa rin siya mga idol.
Patalon ka na mo nay.
Bro, yung sinasabi nila bro, kailangan tapusin na natin ito bro.
Okay.
Nay, kumanta bro.
Sige. Tara, tara.
Tara, bro, yan.
Yan. Yan bagay sa'yo.
Sige bro, bro. Tamang na mga idol. Ayun, katapusan mo na.
O, tara, tara, tara bro. Tara, bro.
Katapusan mo na, Nay. Katapusan mo na, Nay. Bro. Ayan bro.
Eh, umuusok bro.
Musok, sige lang bro ha. Sige lang bro. Ayan mga idol. Bro, bantay sa pikas mo bro. Basig na yung mga kauban bro.
Yes, yes, yes. Ah, grabe. Bro, langgam bro.
Yan mga idol, tinamaan ano.
Umuusok ang katawan.
Isuka mo yan, isuka mo. Isuka mo. Yan mga idol. Sinusuka niya na. Hmm, antindi na amoy bro. Atras bro.
Ah, atas, atas bro, atas bro, atas bro.
Atras. Ah. Grabe mga idol yung amoy mga idol.
Sige, sundan natin bro.
Sundan natin. Grabe bro, huwag ka masyadong lapit bro yung amoy bro. Ayun.
Tara bro, nisod sa kon bro.
Ayan, pumasok siya mga idol. Ha. Bro, ilang kayo kumpiyansa bro ha. Sige, sulod siya bro.
Ah, ito.
Ha?
Ah, grabe ako bro.
Idol.
Mahina na siya bro, mahina na.
Hina na yan. Tapusin na natin bro.
Si, si bro, si bro.
Two. Yan.
Yan.
Ah. Ayan. Mga idol.
Si, si.
Tapusan niya na mga idol.
Si, orasin. Isa bro.
Eh. Wah. Kalakis. Yan. Wala, naragyapon bro.
Nagyapon?
Nagyapon na bro.
Ay, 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 kumpensa.
Hmm. Yan o.
Ang tago, ang tago.
Gumagalaw siya mga idol. Tara, tara bro. <clears throat> Nay. Ayan, ayan, nagyapon siya bro.
Lah.
Nag-ubo.
Giubo gyud, giubo.
Tara bro, nagyapon bro. Tara bro. Ah, ayun. Ayun siya mga idol.
Gumagapang bro, gumagapang.
Nay. Surrender na lang nay.
Eh.
Ako pa nimo nay, surrender na lang ka nay. Wala man siya tingog bro.
Ang kirig na bro.
Bro, gitinuod mo to orasyon bro.
Patalon tan ako bro.
Lah.
Hala, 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 bro, bro.
Ano yan? Lah. Lah, mga idol. Ayan. Tunay talaga mga idol. Putik bro, sa lakas ng orasyon bro, bumalik siya sa dati niyang anyo.
Ano bro, patalon tan bro.
Ay, sa bro. Ayaw bro ha. Ay siya patala bro, bro. Tagsa, dugay na kay ta wala ka encounter og ingani bro. Ayaw lang siya patala bro. Ayaw lang siya patala bro, bro. Mga idol, lapitan kaya natin.
Yun guys.
Bumalik sa dati niyang anyo bro. Hindi pala siya talaga tunay na tao mga idol. Putik.
Hala, hala, gustong lumipad bro. Tingnan nyo.
Gusto niyang tumakas bro.
Gustong gustong lumipad.
Nay.
Hala, batay bro ha.
Oh. Mga idol, anong gagawin natin ngayon?
Hala.
Ayan bro, tinatablan pa rin siya ng orasyon bro.
Ah, nagpalingo bro.
Matay bro, murag naluoy naman kumupatay ani bro. Panglingo man siya bay. Nay. Salamat mga idol. Bumalik siya sa dati niyang katauhan.
Ah, grabe takot bro eh.
Ikaw nagmanga mamang diri eh. Sige bro, oh, sige bro, alagawan bro, sudlo na ko bro ha.
Ay, kumpiyansa bro ha. Sige bro.
Bro, ito yung sinuot niya bro. Lapitan natin ng konti bro para ano. Dali bro, sudlo din gamay bro. Ah, lain nagbaho eh. Ayan, ito pala yung suot niya na ano, puting tila mga idol. Ayan bro, pakita mo yung puting tila bro.
Layo bro. Panto ko kanina ba? Murag duda ko kanina ba?
Nagbago to.
Murag ningkat mo sa kalusno.
Gani. Hala. Grabe na to mga idol, hindi ko in-expect to. Bro, kapag
Tingnan mo bro, ang paa bro, may sugat bro. Patay bro, patay bro. Patay bro, patay.
bro, bro, bro.
Patay, patay bro.
Mga idol. Unsa man ni bro, patyo na to bro.
Saan?
Patyo na to.
Patyon siguro na to. Ay, di bro.
Luoy naman kay bro.
Orasyon na to siya bro, para di na balik sa no, sa di na siya mo.
Sige, sige. Bakuda na lang nato ni para di na siya makabalik sa iyang pagiging aswang.
Bro. Hmm, sige.
Sige.
Ngayon mga idol, malaya na siyang mamumuhay na isang normal na ibon mga idol. Salamat sa orasyon ni Tatay Teryo.
Unsa man ning langgama bay?
Ambot, mura man siya puro mag-uwak bro. Uwak na dili, di po dagas makigtiil.
Di tanawang tiil niya bay. Ang paa niya o nga.
Ah, lahi ang paa niya bro. Nangabaog ang paa.
Sexy man kayo.
Tagas kayo.
Walang balabi, wala hibo yung paa bro.
Oh, walay balahibo. Mga idol, walang mga balahibo yung kanyang li, tiil ng ano? Tiil, yung paa. Li, yung ang tawag niya bro, legs.
Legs.
Patay bro, maluoy naman kung mapatay ani bro. Sagdaan na lang nato na diha bro.
Di na niya siyang balik sa pagkaaswang bro.
Ato ka ning unsa man atong kuanon bro.
Dalon tani ka Tatay Teryo bro.
Oh, dalo na to. Dalo na to ni kang Tatay Teryo.
Sige bro, dalon to ka Tatay Teryo.
Gunitin kamera bro, bro, akong dakpon dito bro. Ay man ikaw mo mo dakop dito.
Sige bro, sige bro.
Ay ikaw lang gunit ana.
Ah, sige, ako gunit.
Hintay ha.
Post, post to yung sinina bro ah. Orasyon ni daan ang sinina niya bro.
Oh.
Bantay ha, bantay.
Lisod makukuha ani bro.
Sige, orasyon ni daan ang yung tila nga puti.
Tay bro, mura man siya nagpakiluoy bro.
Kilo igit bay.
Siya bro, maluoy naman ko siya kuan bro. Kung dalon man ko na to ng Tatay Teryo bro, patyo na siya bro. Sunugon na ni Tatay Teryo ni.
Mas maayo bro bro.
Ha?
Mas maayo lang bro.
Sa mandakpo na lang nato na.
Dakpo na to.
Ngadlok mo kumuda ko bro. So ikaw na lang dakop dito.
Sige bro.
Ay, ako gunitan na imong kamera be.
Tudalo ni ka Tatay Teryo.
Hmm. Mga idol. Hulihin ni Idol John mga idol kasi dali-dali namin ni Tatay Teryo.
Man bro, balik ko yung tatay bro. Kayang katong bata bro.
Hmm. Sige bro.
Sige, sige bro ha.
Gamitan na lang to yung sinuot bro kato.
Katuto, katulong yun.
Oh, ako naman ang orasyonan.
Sige, orasyon sa kuning kuan para di mo dasmag.
Sige, sige. Mga idol. Pas kuan ni bro pakaliti ba aron dili siya ka ikyas basig atangan ako diri ha.
Okay, tangi dia.
Oh.
Bro, patilo isa bro. Ano ya?
Oh, sige bro. Sige mga idol.
Ito bang siya oh.
Gamitan na yan sa nina bro. Ayan. Ah, ayan, lumalaban siya mga idol. Siya gyud itong nagtingog kaniya bro. Nice one. Nice one, nahuli namin mga idol. Tara, tara bro. Tara bro, dali bro. Paghinay-hinay bro ah. Nice one mga idol.
Sige, sige, sige bro, sige bro.
Nice one, nahuli natin.
Ganun to ka Tatay Teryo bro.
Bro. Dalo na to na bro.
Sige, bro, sige bro, sige bro.
Hala.
Mga idol, nahuli din namin. Ito sa bidyan na to na gamay bro, bro. Unsay kuan na bro. Ayan. Ayan mga idol.
Hindi, hindi lang natin, hindi lang natin, ano, hindi natin, hindi to, pat yun.
Di lang na to patyon diri bro. Dalo na to kang tatay.
Ito lang tatay, eh, sa tatay na bahala ni.
Bro, ato nang gapuson bro kung basig magbagong anyo pa ba.
Di na ni bro.
Di na na no. Tara, atong dalon bro.
Sige, sige, tara, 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 tara.
Tara, tara. Tara mga idol, alis na kami mga idol.